Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Sa mapanghamong panahong dulot ng pandemya, maraming kailangang pagtuunan ng pansin at isa na rito ang pagbasa. Kaya naman sa araw na ito, aming ilalahad ang aming papel pananaliksik na patungkol sa mga problema at salik na nakakaapekto sa komprehensyon ng mga mag-aaral. Ang inyo pong lingkod, Ginoong Benjie D. Olazo, at ang aking mga kasama, Binibining Janice D. Lares at Binibining Jenalyn T. Fenol. Sa gitna ng pandemya, patuloy ang sakripisyo sa pagbibigay kaalaman ng mga guro upang maihatid ang kalidad na edukasyon sa mga mag-aaral sa pamamagitan ng makabagong iba't ibang paraan ng pagtuturo, modular, telebisyon, radyo, paggamit ng maraming platform sa online. Isa ang pagbasa sa nais bigyang tuon ng Kagawaran ng Edukasyon. Ayon sa 12-point programa ng Kagawaran ng Edukasyon 2020, isa sa pinakamahalagang layunin nito ay ang makabuo ng isang batang Filipino na malaya at matagumpay na nagbabasa. Ang mga mananaliksik ay pinili ang pag-aaral na ito upang mapaunlad ang kakayahan ng estudyante sa pagbabasa ng mga libro, artikulo at iba pa. Maging mapalawak din ang bokabularyo ng mga estudyante at mapalaganap ang kakayahan nila sa pagbasa. Sa kaugnay na literatura, ayon sa isang artikulong inilabas ni Lucy Hart taong 2019 sa kanyang Reading Problems, ang pag-unawa sa pagbasa ay nasasangkot ng iba't ibang mga kadahilanan tulad ng kaalaman sa background, bokabularyo at katatasan, aktibong mga kasanayan sa pagbabasa, at kritikal na pag-iisip na dapat magtulungan. Tinalakay ng isang pananaliksik nina Amadi at Forsain 2012 ang positibong epekto ng mga estratehiya sa pagbabasa upang matulungan ang mga mag-aaral sa pag-unawa sa pangunahing ideya ng isang talata, pagpapaliwanag ng mga hindi pamilyar na salita at paikliin ang kanilang pagbabasa. Ang mga estratehiyang ito ay nagbigay daan sa mga mag-aaral na malutas ang kanilang mga kahirapan habang nagbabasa ng isang teksto. Sa metodo at pamamaraan, sa disenyo ng pananaliksik ay ginamit ay ang deskriptibo. Sa mga kalahok o participants ay ang 166 na mag-aaral mula sa baitang 11 ng Lucsuhin Integrated School. Pinili sila gamit ang random na pagpili sa pamamagitan ng stratified random sampling. Gumamit ng survey questionnaire o talatanungan at mean at standard deviation upang makuha ang tama at maayos ang resulta ng bawat datos. Sa mga isyong ethical, ang pagsasagawa ng pag-aaral ay maingat na pagpaplano upang obserbahan ang Data Privacy Act. Ang informed consent ay ibibigay sa mga kalahok. Ipinaliliwanag sa mga mananaliksik sa mga kalahok na may karapatan silang lumahok o umatras anumang oras sa pagsasagawa ng pananaliksik.
Mula sa unang talahanayan, makikita dito ang bawat indicator ay patungkol sa mga problema sa pag-unawa sa pagbasa. At kapansin-pansin na ang naging resulta sa lahat ng indicator ay hindi sumasang-ayon. Ito ay nangangahulugang walang kasinong problema ang mga mag-aaral ng Baitang 11 sa kanilang pag-unawa sa pagbasa.
Batay sa naging pag-aaral, ang may pinakamataas na resulta ay ang mga teksto. Ito ay lumabas na mas nakakaapekto sa kanilang komprehensyon ang mga teksto sa kanilang binabasa. Lumabas din na sa pagsusuri sa indicator sa ilalim ng mga teksto at ng mga tekstong may kaugnayan sa sariling pamumuhay o nakaraang pamumuhay ng isang mag-aaral, kapaligiran, kultura, tradisyon at pamumuhay ay may pinakamataas na resulta. Kung kaya't masasabing ito ay lubos na nakakaapekto sa komprehensyon sa pagbasa. Batay pa rin sa pagsusuri, ang mga salik tulad ng kapaligiran at saloobin ay pumapangalawa sa may pinakamataas na resulta. Kung kaya't masasabing ang saloobin at kapaligiran ay may malaking epekto sa komprehensyon ng mag-aaral. Pumangatlo sa mga salik na nakakaapekto ay ang mga kagustuhan sa pag-aaral. Dito, sinuri ng mga mananaliksik ang paraan at paano ang mga estilo ng mga mag-aaral sa pagbasa. Kung kaya't nagresulta ang paggamit ng larawan, mabilis na pagbasa, paggamit ng mga keyword ay nakakaapekto sa kanilang komprehensyon. Nakakaapekto din ang pagganyak at motibasyon. Masasabing sa naging resulta ay may malaking epekto din ang pagganyak at motibasyon sa pagpapalalim ng komprehensyon ng mga mag-aaral ng Lucsuhin Integrated School. Sa mga salik ng mga teknik sa pagtuturo, masasabing may epekto din ang teknik sa pagtuturo upang mas mapaunlad ang komprehensyon ng mga mag-aaral. Sa madaling sabi, nararapat na bigyang tuon ang bawat salik na lumalabas sa pananaliksik at bigyan tugon upang ang komprehensyon ng mga mag-aaral sa mapaghamong buhay na kanilang ginagalawan ay maiahon, lalo't higit mapaunlad. At para naman po, sa kabuuan, mayroong mga salik na nakakaapekto sa mga mag-aaral sa pag-unawa sa pagbasa. Binigyan linaw ng mga mananaliksik na bagamat walang problema sa kanilang pag-unawa, ngunit may mga salik upang maapektuhan ang kanilang komprehensyon. At para naman po sa rekomendasyon, makikita sa naging resulta na mayroong malaking epekto ang komprehensyon ng pagbasa, kung kaya't nilalayon ng mga mananaliksik na mabigyang tuon ang mga salik na ito upang matugunan at mabigyang solusyon sa pamamagitan ng paggabay at pagbibigay oras sa mga mag-aaral upang ang kanilang komprehensyon ay mapagyaman. At ang pangalawa, lumabas sa pag-aaral na may makabuluhang ugnayan ang bawat salik na nakakaapekto sa pagbasa, kung kaya't marapat lamang na gumamit ang mga guro ng mga module na naglalaman ng mga babasahin na angkop sa kanilang mga mag-aaral. At narito naman po ang mga sanggunian na ginamit ng mga mananaliksik para sa kanilang pag-aaral.